Into Alberta, Saskatchewan. This is the multi-day event of snowfall.
Yan na, boys and girls. Kita nyo naman, oh.
So all these areas you see here in white, yes, uh, that would be a snowfall warning.
Puro puti na.
Uh, fifteen to thirty, maybe even up to thirty-five centimeters of snow in some cases.
Snowfall warning. Oops. Ang kapal, boys and girls.
Somewhere like Edmonton, it's about fifteen to twenty-five.
Grabe.
Uh, some of the heaviest coming down actually tomorrow as we with uh, that very low pressure band transferring over, and then we get that counterclockwise circulation
Ang date ngayon, November twenty-three, no, boys and girls, at eight thirty-five. Mapapagpag pa tayo mamaya. Kaya, kailangan agapan natin. Tsaka magpapala tayo ng daan. No, kahit ganyan kanipis lang yung daan natin, papalahin natin yan.
see this wraparound.
Gusto ko ipagpag...
Tulungan mo ako na, Yami?
Yes.
Okay.
What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy! Ayan na. Ayan, si Naomi, boys and girls. Ah, ito tayo sa snow mode. So, ito na nga. Ito na nga, boys and girls, no? Para siyang baha. Literal. Yan o nga, liitan ko lang, boys and girls, ha. Yan. Ayun, oh. Ito na nga sinasabi, boys and girls, dito sa Alberta. <laughs> Heavy snow siya, no? Pasensya na kayo, maingay yata yung aircon o yung uh, heater kasi nilakasan ko, no? Pero since in-start naman natin siya kanina, so hindi naman siya ganun kalamig dito sa loob. Ayun na, nakalimutan ko yung pamagpag. Kasi ginamit ni Naomi. Patay. Sabagay, yung parking naman natin nasa baba, boys and girls. Kaya hindi naman tayo mai-snowan doon. Kaya ayos lang, walang pamagpag. Yung kagigising ko lang, nine thirty. Ang uh, time natin ay ten. So kita nyo naman, napakapal, boys and girls, dito sa loob namin. Pero for sure dito sa labas, oh, may snow pa rin ng konti. Dito po kami sa may Spruce Grove, Alberta. Katabi po kami ng, uh, sa mga bago po sa channel ko, uh, katabi po kami ng Edmonton, Alberta, ang capital, no? So, ang Spruce Grove po ay twenty minutes away or fifteen minutes away sa Edmonton. At kung makikita nyo po, babiyahe tayo mula dito sa Spruce Grove hanggang sa may Edmonton. <laughs> Puro puti na naman, boys and girls, ang nakikita natin sa daan. Shoutout ko lang, boys and girls, yung mga nag-comment, no? Hindi ko lang nabasa yung mga names. Pero kasi nag-post ako dun sa about dun sa pagbili ko ng winter tires nung nakaraang uh, last month, no? Tapos magpapakabit sana tayo sa Mister Lube. Kaso hindi nila kinabit kasi nga um, expired daw. So anyway, yun nga, maraming maraming salamat po sa mga Nag-comment at nagsabi na sa Canadian Tire tayo magpaabet, boys and girls, ng uh, winter tires. At doon din tayo bumili, no? Kasi meron daw uh, uh, ilan bang percent yun? Zero, zero percent or zero interest, no? Zero interest, tapos two years to pay. Maganda yun kasi ang winter tires dito, boys and girls, hindi hindi siya ganun ka mura, no? <laughs> Actually, may mga, ayun nga, kaya nga nagbaka sakali ako sa sa marketplace kasi mahal talaga ang winter tires. Kung mapapanood yung vlog ko, yung pinakamura niya ay nine hundred fifty. Gulong lang yun, boys and girls, ha, gulong. Ang tatak niya Westlake. Siguro pagka may mga rim pa, mas lalong mamahal, alam mo yun. Investment din talaga ang uh, gulong dito, boys and girls. Kasi kita nyo naman, pag nag-snow sa talaga at hindi ka naka-winter tire, sigurado dudulas ka niyan sa ganyang uh, gantong kakapal na snow. Kasi puro snow na yung dinadaanan mo, wala nang wala nang ano, wala na siyang karsada. Literal na snow na siya. So pagka aabante ka pa lang, dudulas na yung gulong mo, yung kakamot mo na siya. Pagka hindi ka naka winter tires. Kakamot siya, tapos ang delikado diyan, pag liliko ka, may possibility na umikot ka, no? Kaya mahalaga. Yun ang pag-iipunan natin next year. Ayun, no? Diba? Ang kapit ng gulong natin, hindi siya yung <laughs> hindi siya umiikot. Ayan, eto na ang highway natin. sixteen A. So dire-diretso lang to. Ayan, oh, nineteen kilometers from here hanggang sa West Edmonton Mall, which is nineteen minutes din. Usually naman ganun eh, one minute per kilometer. Yun yung ano ni G P S. Buti na lang Sabado ngayon. Kasi kung weekdays, siyempre may pasok yung mga bata. Ang bala ko sana kung ganito kakapal, hindi ko na sila papapasukin. Mahahatid ko kasi sila papasok. Kaso nga lang, yung pa-uwi nila, hindi ko sila masusundo. So delikado. Kasi bukod sa makapal yung snow, um, siyempre yung aksidente, hindi mo alam, baka mamaya hindi nila alam yung dinadaanan nila or madulas sila, boys and girls. Ayun, truck, oh, ang lakas, oh. Ayun yung mga hatak nila, oh. Pick up yan, boys and girls. Ang tawag nila dito, truck. Ito naman yung hatak niya.
Kanina nakikinig kami ng ano, Jose Mari Chan, Christmas na. Minsan na masarap din makinig ng ano eh, ng Christmas song pagka ganitong uh, araw. Pero pagka yung araw-araw mo nang ginagawa yung pagpapala, yan, siguro ano, uh, nakakapagod din. <laughs> Pero ngayon kasi excited kami, lalo na si Naomi, ako excited din ako kanina. Kaya nagpala rin ako dahil maliit lang naman yung harapan natin, kaya pala tayo ng pala. Dito, dito tayo nag-slide dati. Uh, sana naman ngayon wag tayo mag-slide. Ang dala natin noon ng kotse, na-vlog ko rin yun ano. Uh, wasak yung likod. Pinalitan ko yung ano, yung uh, pintuan sa likod ng uh, kotse. Sa pagbaba na yun, dito sa bago umahon, dito ako nag-slide, umikot, nag-skid ako. So dahan-dahan lang dapat. Ang takbo ko ay seventy-three. Dito ah, ano to, one hundred yung takbo dapat dito. Pero dahil uh, may snow siya, yan, dahan-dahan lang tayo para safe. Yan. seventy-two. Maintain lang tayo. Kasi paahon to. Paahon, paliko, tapos mamaya bababa ulit siya, paliko na naman. Kaya tapos open yung kaliwat kanan natin. Kaya siguro malakas yung wind. Pag malakas yung wind, syempre madaling mag-frozen yung daan. Kaya danger zone yung lugar na to. Kanina may naka, ano, boys and girls, may naka-ditch. Sayang, na-stop ko yung video, no. Nagulat pa ako kasi may sasakyan sa kanan ko. Kaya napakaliko ako ng konti. Medyo gumanon yung sasakyan natin. Pero yun nga, hindi naman tayo mabilis. Kaya buti sumayaw lang siya ng konti. <laughs> May na-ditch siya, sayang, kawawa naman. May ilaw pa siya eh, kaso nga lang dahil nga malakas yung bato ng snow, hindi mo siya makikita. Welcome to City of Edmonton, Alberta Capital. Matakot mag-drive eh.
There's a stalled vehicle ahead.
Oh, ayan na. Stalled vehicle ahead. Ayun, meron nasa kanan. Ayun oh, kotse. Nakaharap siya dito sa atin. Eh, samantalang pag ganun tayo. So, ibig sabihin, nag-ikot siya. Grabe. Kapal oh. Ang takbo lang namin fifty. Ang takbo dito seventy. Kapal talaga, boys and girls oh. Wala ka nang kalsada makita.
Tapos kung mapapansin nyo, medyo brown siya, no, yung yelo. Kasi syempre nadadaanan siya ng gulong. Tapos alam ko pagka nadaanan siya nung naglilinis ng truck, nagbabato din sila ng uh, buhangin or lupa yata para maiwasan yung pag-slide. Marami kayong tao ngayon sa mall. Lord, help me. Come on, Holy Spirit, let's go. Sana konti lang tao sa mall ngayon. Ah, na-late na tayo ng... Actually, hindi naman late. Sabi niya kanina nine fifty tayo darating. Ngayon nine fifty-five. Kaya dapat talaga mag-adjust ka ng oras. Partida wala pa tayo nadaan ng traffic. Pagka may nadaanan tayong traffic, yun. Tatagal siguro mga fifteen minutes more. Baka worse, wag naman sana twenty minutes or thirty minutes. Wala pa naman ako na-experience na ganun. Yun o. Nararamdaman ko yung gulong natin, boys and girls, nag-i-slide konti. <laughs> Kaya dahan-dahan lang. Hindi kailangan magmadali. Stop. Pag stop pa lang, dito pa lang malayo ka na. Mag-stop ka na. Para hindi ka bigla ang pepreno. Yan. three minutes na lang. Andun na tayo, boys and girls. Nakarating tayo ng ligtas. Thank you, Lord. three minutes pa pala, Lord. <laughs> Grabe no, nakita ko yung bus stop. So, mahirap pagka nagko-commute ka talaga, boys and girls, so napakahirap. Dahil imagine mo yan, may pasok ka. Tapos magbabas ka, kaya saludo ako sa mga nagko-commute. Naranasan ko yung pagko-commute, boys and girls. Um, four months. Four months. Tapos hindi ko pa naranasan yung may snow na. Ay, tulad ni ni Sir. Uh, nasa ano siya? Waiting shed. No. Naranasan ko mag-commute, mag-bus. Kaso nga lang hindi hindi ko naranasan mag-bus ng may snow. Kaya doon pa lang sa walang snow, boys and girls, ramdam na ramdam ko na kung gaano kahirap yung pagbabas at pagko-commute. Lalo pa sa ganitong weather, no. Kaya yung mga bayani natin na para lang pagka pupunta kayo sa mall, may magsaserve sa inyo, may magluluto ng food habang namamasyal kayo, yan. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ah, di ba? Para makapasok sila kahit ganitong weather. Hindi pa to extreme weather ah. Heavy snowfall pa lang to. Yung extreme weather, yung mga negative twenty-five pataas. Yun. Eh ngayon negative ten pa lang, boys and girls. Although heavy, heavy snow, heavy snowfall. Pero yung lamig niya hindi ganun kalamig. Eto na yung Edmonton Mall. West Edmonton Mall pala. Yan. Papakita ko sa inyo yung paparadahan natin. So hindi naman siya may yelo. Sana may bakante. Ayun, oh, nakita nyo ba si yung naglalakad? Ito mo, naglalakad siya, ano? Sa heavy snow. Dito tayo sa baba. Kasi mamaya paglabas natin, pag dyan tayo sa taas, sobrang daming snow, di ba? <laughs> At least dito, walang kay snow snow sa baba. You know. Dito kami sa entrance number two. Boys and girls, pag pupunta kayo dito, malapit sa food court at doon sa may uh, malaking barko, entrance number two kayo pumunta or pumasok. Yan. Tapos advice ko sa inyo, pupunta kayo dito boys and girls, dito kayo pumarada sa ibaba. Kasi um, walang snow, tapos kung umuulan, hindi siya mauulanan, di ba? Oh, di ba? Ang dami pang bakanting uh, parking. Yan, maraming maraming salamat sa panonood, uh, boys and girls. Don't forget to share, like, and subscribe dito sa Randy Boy channel natin. Uh, ingat kayo lagi, boys and girls. Bye! God bless!
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.